Ayan. Ilang buwan nga ba talaga dapat natin pabungahin ang isang Formosa na pinya? Ayan, kaya andito tayo ngayon sa ating pinyahan upang i-share sa inyo ang isa na naman na mahalagang bagay sa pagtatanim ng pinya. Ayan. Okay. Ayan, magandang araw po sa lahat. Welcome back to my vlog. Andito po tayo ngayon sa ating taniman na Formosa na pinya po, ano, upang mag-share na naman po tayo sa inyo ng isang mahalaga sa pagtatanim ng Formosa na pinya, ano. Ito ay kung ilang buwan nga tayo bago magpabunga mula ng pagtanim. Ayan. Di bali, andito nga tayo ngayon sa gitna ng pinyahan dahil sa ngayon guys ay nag naggagamas tayo, o kung tawag dito sa amin ay naghihilamon yung mga natirang damo, ano. Dahil ito ay nung nakaraang buwan ay tiglagyan natin ito ng fertilizer para hindi makain ng ibang damo yung ating nilagay na fertilizer, ano. Di bali, unang lagay pa lang natin ng fertilizer, ano. Dahil nga yung mga nakaraang araw nga, grabing init dito sa amin, kaya naapektuhan yung ating tanim na pinya. Yung iba ay talagang nahirapan, hindi sila umangat agad, dumilaw at nagpula yung mga dahon. Pero ngayon ay nakarecover na sila, magaganda na ang kanyang kanilang dahon, talagang green na green na at nagsisitabain na rin sila, ano. Ayan. Ayan guys, ano, di bali kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe and like and share na lang guys, ano. At paki-share na lang guys at paki-suporta ng ating channel, ano, para marami pa tayong gawin na kapupulutan ng mga idea at kaalaman. Di bali, andito nga tayo ngayon, ang tanim natin tong pinyang to na Formosa, ito ay nasa sixteen thousand. Ito nga dahil sinusulo lang natin yung paggagamas dito. Ayan, ano. Ayan. Yun nga, sabi ko sa inyo, sinusulo lang natin ang paggagamas dito. Ayan. Di bali, mala malapit na tayong matapos, ano. Di bali, yung mga damo nga, sinasampay natin sa ibabaw ng pinya para kahit umulan man ay hindi na sila magbuhay pa uli, ano. Ayan. Ito guys ay kasama ito sa pagme-maintenance ng pagtatanim ng pinya dahil ang pagtatanim ng pinya guys ay hindi biro, ano. Talagang tiyagaan. Ayan. Di bali yung nandun sa kabilang yun, tapos na natin yung magamasan. Yun, tapos na natin yun. Andito na tayo sa kabila. Di bali, kunti na lang to. Ayan, ito lang ang natitira, ano. Malapit na rin tayong matapos. Ayan. Di bali yung tanim nga nating pinya, ano, ito ay nasa five months na to dahil nga sobrang init, hindi natin agad, hindi agad agad tayo nag-apply ng abono dahil hindi rin ito nag-iepekto, ano, dahil sa haba ng init na dumaan dito sa amin. Ayan.
Ayan, ang pagmi-maintenance nga ng pinya guys, ano, talagang sabi ko hindi biro, gaya nga nito. Napakamahal ng labor ngayon. Yung kaya natin gawin ay sinusulo lang na natin ano na gawin. Dahil kaya naman natin tong gawin kahit mag-isa lang ano, yung pagmi-maintenance ng pinyahan. Ayan, kaya kung magsisimula kang pagtanim, pag-isipan mo ng mabuti. Siyempre, hindi biro rin ang puhunan dito pagtatanim ng pinya dahil napakalaki rin ang bibitawan ng bibitawan nyo ng pinya. Da. At talagang mag-aantay ka ng isang taon bago tayo magiging produkto to ano. Ito ay napakatagal. Ayan. Kaya tiyagaan lang ano. Ayan. Di bali nga guys, ang ginagawa ko nito ano, mula ng pagtanim, siyempre mga two and a half months, may video na rin ako nito kung paano ako nag-apply ng abono. Ayan, nag-apply tayo ng abono kada dalawang buwan o two and a half months ano, depende sa epekto ng abonong ating nilalagay ano, at sa ganda rin ng lupa ano. Ayan. Di bali yun nga, nagpapabunga tayo nito, talagang pinaka-standard magpabunga ito ay nasa nine months o eight months, depende guys sa alsa ng pinya o sa laki ng pinya o sa lupa ng ating pinagtataniman. Dahil kung hindi naman natin mini-maintenance ang ating pinya, hindi tayo nag-a-apply ng abono. Sinasabi natin na isang taon na yung tanim natin na pinya, pero nang pinabunga natin ay maliliit. Talagang hindi guys yan lalaki ano, dahil kung kulang sa fertilizer, kulang sa pag-maintenance, laging madamo, hindi agad yan lalaki ano. Marami ang mas maliliit dyan kapag tayo nagpabunga. Kaya dapat ay kailangan natin ng pag-maintenance. Ayan. Yun nga, bago nga tayo magtanim ano, talagang nakalaan ang ating budget sa pagtatanim dahil kapag nadamuhan ang ating pinya, hindi agad natin na-apply ng abono, ito ay mababansot o madidili sa paglaki ano. Ayan nga. Di bali tayo nagpapabunga guys ano, mula ng pagtanim, mga nine months pwede na tayo magpabunga. Ayan. Talagang ang pinya guys ay matagal ano. Pwede naman tayo magpabunga kahit six months, pero yan ay maliliit dahil ngayon ay mga may mga commercial na pampabunga na tayo kahit ayaw man natin yung pabunga, pero pag in-apply natin pampabunga yan, yan ay bubunga yan, pero maliliit ang bunga ano. Kaya kailangan natin na patabain ang pinya at magbilang tayo ng tamang buwan bago tayo magpabunga ano. Hindi basta-basta dahil kung magpapabunga tayo basta, masasayang lang ang ating puhunan, malulugi tayo dahil mas marami ang maliliit. Huwag natin apurahin ano guys ang pagpapabunga dahil diyan nakasalalay ang ating puhunan o pagod sa pagtatanim. Ayan, dahil nga hindi biro talaga ang pagtatanim ng Formosa na pinya ano. Ayan.
Dahil sa ngayon nga ay ito nga maganda nang tingnan siya. Dahil malinis na. Ayan, nalinisan na natin yun, ano, dahil mag-isa lang nga tayo. Dahil nga kulang nga tayo sa budget. Ayan, sinusulo lang natin ang paglilinis dito sa ating tanim na pinyahan, ano. Ayan. Ayan, ano guys, ito nga yung una natin pinabunga. Ayan, kung mapapansin nyo nga, talagang magaganda ang kanyang bunga, ano. Ayan. Ito ay batang-bata pa, ano guys. Dahil nga ngayong tag-init talaga ay na medyo naapektuhan ang kanyang bunga, pero ngayon nga umuulan ha. Ayan, nakarecover na rin ang kanyang bunga, ano, kaya hindi agad sila nagsilakihan na maigi, ano. Pero ngayon magaganda na ang kanyang bunga. Ayan. Ito guys yung unang tanim natin, ano, na pinya. Ayan. Ganun din guys ang ginawa natin dito, ano. Nine months bago natin to pinabunga. Talagang inano natin sa panahon na sapat ang panahon o kanyang edad bago natin to pabungahin para ang kanilang bunga nga ay malalaki at magaganda. Ayan. Mapapansin nyo nga talagang mahaba ang kanyang bunga, no? Ayan, focus natin yan. Yan, halos parares ang kanilang laki. Ayan, at siyempre medyo malinis din ang kanilang mga puno, ano? Hindi siya nadadamuhan dahil nga alaga natin to. Kaya magaganda kanyang bunga. At kung makikita nyo naman ang dahon, talagang sapat ang kanyang fertilizer, ano, na inilalagay natin dito. At yun nga ang tamang pag-maintenance, dapat laging malinis. Ayan. Ito yung mga ilang buwan na lang guys ay pwede na rin itong ma-harvest, ano, malapit-lapit na. Yan, mga two and a half months ito ay mag-harvest na tayo dito. Dahil mula ng pagpabunga natin, magbibilang tayo mga four months. Ayan, pwede natin harvestin to, ano. Ayan, sana ay nagustuhan nyo guys ang ating video, ano. Paki-subscribe, i-like, and share na lang guys. At pakipindot ang ating notification bell para update ka sa ating pang mga gagawin pang mga video, ano. Para sa susunod, yung iba naman na gusto kong i-share sa inyo, ma-share ko sa inyo guys. At hindi natin to ipagdadamot. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!